Hello guys, good morning. So ngayon ay Sunday, kagagaling lang namin sa simbahan. So nag-grocery ako. Worth ano lang to, one thousand. Dito lang sa malapit sa gate sa amin. Kahapon may grocery din ako na worth one three. So hindi ko na nabidyohan yun. Ganun lang guys. Pag may benta lang ako one plus, binibili ko na siya. Yung sa mga wala lang. Kahit pa konti-konti lang. So ito utap. Kung may bibili, bibenta ko. Pero kung wala, kakainin ko. Kasi paborito ko to eh. Paborito ko tong utap. Ito sa mga chichirya, dos ang patong ko kada isa. So, tatlo lang ito. Oishi. Chippy. Alam ko tatlo din to eh. May mga nagsasabi na ang sari-sari store ay boring na negosyo. So, depende lang yun sa inyo kung ano yung pananaw nyo. Basta para sa akin, ang laking tulong ng sari-sari store, guys. Isipin mo, nasa inyo ka lang, tas magbebenta ka. Habang naglalaba ka, kumikita ka. Kahit pa piso-piso, dos. Pag pinagsama yun, madami na rin yun. <clears throat> Diba? Kaysa naman nakatingga ka lang dyan, wala kang ginagawa. <clears throat> So, itong meat, ayan, tig sais yung benta ko nito. Meron din akong itong egg. Sais din benta ko nito. Mabenta to sa mga bata. Nagtry lang ako nung nakaraan, eh, nabili. Ayun, bumili ako ulit kay, yung kahapon. Naalala lang ng asawa ko. Mas mura kasi doon guys, sa isang binibilhan ko. Kaso, pag ipa-deliver siya, may delivery charge one hundred. Pag worth ten K, <clears throat> yung grocery mo, hindi kasama yung U C. May ano siya, ay libre lang siya. Pero kung hindi abot ng ten K yung grocery mo, may bayad siya na one hundred. Pero minsan pag bumibili ako ng bigas, pinapadeliver ko na kahit magkano lang. Kasi mabigat yun eh. Kaysa naman ako yung pupunta doon. Ganun din, mamasahe ako. Ang oras ko sa pagdadampot doon, pipila pa ako. Kasi ang daming tao doon eh. Kasi mura lang sila. Ayan, itong ano, ganito. Nakaraan, uh, tig dalawa, tatlo lang binibili ko. Pag may budget, tulad nito, ayan, tig-isahan. Ay! Ha?
So, ito, ayan o, ganda tingnan guys pag maraming ano, yung pare-parehas. Ito, ito yung sa binili ko kagabi, kahapon. <coughs> Kahapon ito yan. Ito nung nakaraan pa to. Ito. So maganda siya pag isang ganyan, parehas. Di ba? Ayun yung iba kong chichirya. Ayan siya dyan. Kasi wala nang paglagyan. Maliit lang kasi yung tindahan ko guys. So okay na yan. So ito na yung iba. Hindi natin Pasko na pala. Ito. Ano ba yung kasama nito? So, ayan lang guys. Hindi kasi ako nakaano kahapon ng Piattos. Mas mura dun sa kabila eh. Ah, so, pag konti-konti lang ang bibilhin ko, okay na yun dito. Dos, dos pa rin naman yung patong ko eh. Ayan siya. Puro lang mga chichirya. Chichirya is life. Tulad nito. Yung sa isang wholesaler na binibilhan ko, ito may isang libre to eh. Ayun, di ba? Mas mura to doon. Kaso nga lang malayo, tsaka may bayad. Bawi-bawi lang. Tapos ito, bumili akong ganito. one hundred grams. sixteen yung bintahan ko nito. Kasi wala sa grocery. Bukas may deliver din ako sa grocery. Sa one plus din yata yun. Kitchen towel ko sa amin to. Kapag ano, tas camel. Yun lang guys, yung one thousand ko.